Hi mga kamoys, good evening po. Nandito ako sa labas ngayon. It's very dark again. That is, today is 6:30 pa mga kamoys. But very dark. At saka, namimili kami ngayon sa City of Mönchengladbach ng Asian foods. Like this, one sack rice kasi wala nang iba. Nagtunga lang kami ni Madam Jocelyn. Siya ang nag-drive at saka namimili kami ng Asian foods. Kasi wala akong auto, late na si asawa ko darating kasi may Christmas party sila. Mga kamoys, good evening po yung lahat. Today, I wear my Christmas <laughs> pullover again kasi malamig. Ano yun siya mga kamoys? It's very thick at saka warm. That's why I used to wear always this pullover. <laughs> At saka namili kami mga kamoys. Ito ang nabili namin. Iba pang nabili, I will show you. So, that is Indian Ocean Deep tilapia mga kamoys. One carton, how many kilos yun? 12.99 na mga kamoys. Is mura, no? How many tilapia or how many kilos? That is, lah, hindi nakalagay dito how many tilapias and how many kilos. That is maybe 10 tilapia mga kamoys. Ito. Tilapia, Ocean, Indian, sa Ocean, Indian kuno sa Ocean mga kamoys, kinuha. Ocean ba yung mga, yung tilapia, di ba yun sa tubig na sweet water? Oh, ito mga kamoys. The World of Seafood. Ah, okay. Ang nag-repack nito. At saka nakabili ako ng balanghoy. You know balanghoy mga kamoys? Kasaba. Yung hindi tinanim dito, walang tanim. <laughs> Nag-ani lang kami sa Asian food mga kamoys. Ito, maniok. Ito ang brand niya mga kamoys. I will show you. Jenny's Oriental Foods Frozen Maniok. Asa man ni dapit? Dinhi sa Germany? Or asa ni? So, 1 kilo mga kamoys ang itong isaing ko yon with gata at saka lagyan ng sugar. Sarap yun mga kamoys. Pag katulad sa sister-in-law ko last 2 years, ano, last 2 years, 2019, oh, gata, lagyan ng gata mga kamoys at saka sugar. Kay sarap-sarap. Ito mas lambot siguro. Ito ang pagkain ko today and tomorrow. I will cook this with gata. Sarap na yun mga kamoys. At saka marami pa akong nabili.
Itong sardines, mga kamoys. Itong sardines na ginawa ko. Lagyan ko yun ng kamatis always. Na, kamatis, mackerel fish, no? Mackerel fish. Tatlo yun, mga kamoys. At saka spring rolls. Nakabili ako ng dalawa. Dalawa, ganun. Para yon sa Pasko at New Year, mga kamoys. Kasi <laughs> sa Pasko lang kasi mga anak ko wala dito. Maybe may ano rin ako, may bisita ako sa New Year. Yung dalawang friends ko. Wala kaming not marami. At saka ito, pangasius fish. Gawin ko yung sinigang, mga kamoys. But it's very a little fat, no? A little fatty. Fat, a little fat yun siya, mga kamoys. Fatty. Fatigue is fatty, no? Fatty. So like that. That is tiefgefroren is frozen pangasius in Scheiben, sliced, mga kamoy, sliced, glasiert, sa mga glasiert kanang murag glass. <laughs> Oh, mo ba ni? So tiefgefroren, mga kamoys, is frozen pangasius in sliced, in Scheiben is sliced. Ang glasiert kanang unsa man ni, mga kamoys, glacier kanang glass, word nga glass kay ko man na murag bildo. <laughs> Glacier kanang kuan siguro ba kani ba giputos, ambot mo ba ni glacier. <laughs> Ah, <laughs> lisod ang German, mga kamoys. At saka dalawang bihon na bili ko, mga kamoys, bihon. Golden bihon. So, mas mura-mura sa atin sa Philippines kaysa export naman nila dito, mga kamoy, sa labas. So, ito golden bihon, dalawa. Magawa ako for Christmas, pansit. Pansit, mga kamoys. At saka, nakabili ako ng <laughs> para yung Sunday, mga kamoys. Kasi darating yung anak kong lalaki, mapaluto sila ng, wala, uy, nabungkag. Tay, magpaluto siya ng shrimps, mga kamoys. Oh, nabubo, mga kamoys. Ito, Black Tiger Shrimp P&D. Wala, 14.99 pala, mga kamoys, ang presyo. 14.99. Nakita niyo? 15 na yun siya, mga kamoys. 15 ang isang kilo. Ala, 700 grams lang. Akala ko 1 kilo. Kay mahal, mga kamoys, no? Importante makakain sila ng shrimps. Ito. Lagyan ko ng gata din, mga kamoys, at Sprite. Para masarap. Sprite. Igisa ng garlic. Maraming garlic and Sprite. On pagkatapos, lagay ko ang gata, mga kamoys. So, okay. Kainin niya namin sa Sunday.
Okay, mga kamoys, thank you for watching. At saka, may mani pa ako, oh, mani pa, iba pang butig, <laughs> yung gabi na nabili ko. Oh. Ito muna ang nabili ko, ipakita ko sa inyo. Ito na lang, mga kamoys, and have a blessed Friday po. Bye-bye! Hi, mga kamoys, today nagpunta kami sa Kaufland and nag-shopping kami, asawa ko. Shopping. <laughs> You we need for the Christmas, before Christmas, kasi magawa kami ng Sauerbraten. We need this one, Rotwein, und two Trocken wine, Spätburgunder heißt das. At saka kailangan namin 3 days before we make it in the Topf rein und dann, wie heißt das noch aber? What is Sauerbraten machen? Einlegen, genau. Wir müssen einlegen. We have to marinate 3 days before the Christmas. Das ist Sauerbraten. Süß und sauer, <clears throat> the meat of the cow. Yung baka ba na, ano, butakal. <laughs> Butakal. Yung matigas na baka, mga kamoys. We make it very soft. <laughs> 3 days long with Rotwein, red wine, heißt das. Rotwein is red wine, no? Und Rotersatz is red vinegar, richtig, no? Richtig. Und mga ingredients, mga carrots at saka celery. Yeah. And Zwiebel is onions and garlic, Knoblauch. And pepper und salt and was noch, Papa? Und sugar a little bit <laughs> or before or after, I don't know. Okay, mga kamoys, then namili. <coughs> Andoon si asawa ko, mga natulog na si asawa ko, mga kamoys. Papi, du bist rot aus. Du bist rot white, red wine aus. Is good? Is good? What is denn? So, Wagen holen?
Nein.
Ah, was ist denn? Soll man Wagen?
So, <clears throat> mga kamomoys, po, good morning. <laughs> Ito ang mukha ko sa morning, mga kamomoys. Hindi pa ako natulog. Morning pa, morning na dito, 2:30, mga kamomoys. Hala, anong ginawa ni asawa ko? Okay. Kamomoys, is today is already Saturday here. In the morning, early in the morning, I will show you yung binili namin kagabi ni asawa ko sa Bernie sa gabi. <laughs> Na ano is kaluyan sa Ginoo na kasi ang ano dito mag ano na dito, mga kamoys, sa amin mag-prepare na ang mga tao, mag ano na, murag mga hormigas ba, maghakot na, mga kamoys, para sa <coughs> Pasko. So gipuno na namo ang kamomoys, bisag way kwarta, gipuno gihapon namo. Para <clears throat> kasi ang mga anak ko pupunta sila dito ang tatlo at from 22 or 23 punta sila dito, 23, mga kamomoys, 23 to 26 sila magpasko sa amin. Dito sila matulog, mangain. That's why namimili kami ni asawa kanina. I will show you ano nabili namin iba. And from here upstairs until <laughs> sa ano sa underground namin, mga kamoy. So ito mga karne yun na i ano sa pan, i-insert cheese, may cheese mga ito, karne para pang lumpia. <clears throat> Ito cheese, ito ang cheese dito, mga kamoys, na very thick. Hiwa-hiwain yun kainin. Ito. From Netherlands, Gouda. Holland. Holland is Netherlands, mga kamoys. Gouda, Young, Holland. Holland, Young. Gouda, Holland, Young. <laughs> Young. <laughs> Oh, ito na, mabili na ang mga ketchup. Ano, ang mga ketchup, mga old na yun. Ito lang nabili ko, mga kamoys, yung, wala na saan yung ano. Ah, nandoon pala sa ano. Yung cheese and sweet and sour, mga kamoys. Yung ketchup doon is, ano, hindi pala doon sa binili ngayon. So, at saka ito, mga kamoys, ito ang gawin namin. Wine at saka, ano, ito pala. Nabili kong sweet and sour para sa lumpia or chicken. Ito pala, mga kamoys. Dito.
Ito. At saka ito parang panettone cake. Galing yun sa Italian. <laughs> Parang Italian. Italianis. Ito ang chips na funny. You know funny, mga kamoys? Funny fresh chips. Pwede kainin yun pag mag ano sa mga bata ko, mga anak. At saka punta ako sa underground. I will show you again yung <clears throat> mga binili namin kanina. Additional. So, ito nabili ko kanina, mga guys. Nag-ano ko ng bihon. Bihon. Mani at saka yung ano, sandwich. Munggo na 5, ano, 2 kilos pa lang ang munggo sa mga kamoys. Nabili ko yun para sa ano yun, sa church dalhin or may bisita ako. At ito ang nabili ko. <clears throat> Pipino, oh, cucumber pala. At mga kamatis. Ito kamatis yun, mga kamatis. Kamatis na maliit. Parang ito. Nagbili na ako ng additional. Ito. At saka carrots. Magawa ako ng lumpia bukas sa gabi. At saka mga potatoes. Namili na ako, mga kamoys, para hindi na magbili. Kasi ang ano dito Pasko, mga kamoys, is 2 days. So, for example, ang Pasko is 25, 26 <clears throat> hanggang 26. Ito, mga nabili ko na yon. At saka ito ang kainin din namin together sa Sauerbraten. Yung Rotkohl. So, versus nandun ako. At ito ang nabili ko rin kanina. Yung sardinas. Yung iba old na yon doon. Coconut. Coconut. Nakabili ako ng coconut. <laughs> Coconut milk, mga kamoys, na mura. Pinakamura. Yung sa lata lang. Walang kudkuran dito, mga kamoys. <laughs> So, ito, nabili namin kanina. <coughs> Cola. <coughs> Fanta and Sprite. One kiste is one, ano ba ito? 12 sa isang box, or ano yun? Para lagyan sa mga <coughs> soft drinks. <coughs> Kiste. At saka toilet paper, at saka rolls, nabili ko na namin kanina. Ito ang bago nabili namin kanina ito. Toilet paper, cushion roller, at saka tissue for the Sipon. <laughs> At saka pinuno namin ang ano, ang ref. May pangasius fish ako at saka shrimps. <coughs> Magawa ako ng shrimps sa linggo. At ito ang mga spring rolls kung may apat ako niyan pa, mga kamoys. Parang ano dito, reserva kung may wala, hindi makapunta sa Asian shop. At saka ito tilapia, mga kamoys. Nabili ko kanina, napakita ko na yon. <coughs> Ano yun? 5 kilos tilapia. At saka ang karne, oh, mayroon ang karne, maraming karne. Oh, ito lang, mga kamoys. Basta puno yon doon sa storage namin ang ref. Para hindi man bili-bili kami pag ano, mga kamoys, pag walang pera, hindi na makabili. <laughs> So magbili kami ng one time, marami at saka with reserve na, mga kamoys. So ito tubig yun, mga kamoys. Pero mayroon pa akong tubig na marami din dito. That's also tubig. Tubig. Ito na, mga kamoys. O, mayroon pa ako doon gabi at saka nabili ko. At saka sibuyas bombay, meron ako kompleto pa rin. So, ito lang, mga kamoys, at saka ito na ang nabili namin kanina. Marami kaming nabili ng asawa ko kanina. Drinks and foods and carne para sa Pasko. Pag walang pera, hindi na kayo magbili, mga kamoys. Ito lang mga reserve kukunin namin. So, okay, mga kamoys. And, yan. At saka yung rice, nabili din namin, pero ihati namin kasi isa na lang ang ano natira sa rice na one sack na rice. One sack na rice ang last. Pero na mayroong laman na ang ano ko. Kasi mayroong laman kanina ang rice. <laughs> Okay, mga kamoys. So ito ang flowers ko pala sa tinrabahuan kong private ito. Pero last na yon, the last. Nag-ano na ako, nag goodbye na ako sa kanila, mga kamoys, kasi I'm old na, hindi na ako maglinis sa kanila kasi mga old na din sila, nagpatulong ba. Ito ang flowers na goodbye <laughs> goodbye flowers <laughs> for me. Ano ba yung mag ano ka, magsabi ka na hindi ka na trabaho at saka bigyan ka ng flowers at money, kunting money lang, mga kamoys. Basta kay nag-ano ako na hindi na ako babalik at saka last na this year.
Ang ano na lang, ang daycare na lang ang putsinan ko, ang <clears throat> limpyuhan ko. Okay, mga kamoys, thank you for watching. Have a blessed Saturday po. Merry Christmas.